Guys, ayan, mag-open tayo ng parcel. Ayan. <clears throat> Open po natin. Actually, pa, para kay Ebran Vlog to guys. Uh,
Oh my God! Wow!
bag niya. Ayan o. Belt. Belt bag. Ano ba yan? Ayan, ang daming ano lalagyan. Malaki guys. Malaki siya. Ang ganda. Diba? Ang daming lalagyan. Oh, malaki siya sa loob. Kasi yung ano kasi niya, yung cellphone, ilagay lang lang niya sa, sa kanyang ano, motor, sa lalagyan ng mga sa U-box ba? Diba makasira yan ng cellphone pag ilagay sa U-box. Ayan, ito na. Tapos meron pang dito. Oh, meron pa. Maganda yung tela, guys. Tapos, oh, makapal. Parang hindi madaling masira to. Ayan, ang ganda. one, two, three, four, five. five na ano, lalagyan. Tapos, meron pa ditong isa. Oh, ayan. Maganda. Yan po siya, guys. Ano lang to, two hundred plus. Maganda siya. Oh, di ba? Mahaba yung ano. <clears throat> Mahaba yung oh. Pwede ano sa biwa. Oh. Sa baywang, pwede din sa shoulder, so, sa ano ba? Ayan, maganda guys. Thank you, thank you for watching. Ayan, ang ganda ng bag guys. Makapal yung tela. Oh. <clears throat> Ang ganda. Parang gusto ko mag-order ng isa. Kasi meron, pwede naman to pang babae. May ano to, may color brown, may ano, peach na color. Ang daming color nito, pero black lang yung napili ko kasi para kay Ebren. Pero gusto ko, gusto ko din yung ganito. 'Di ba uso na ngayon yung ganito? Ang laki ng mga ano niya, oh, lalagyan. Tapos meron pa dito, oh. Ballpen, cellphone, or mga... Pwede ito lagyan ng isang t-shirt. Pwede po dito yung cellphone niya. Tapos yung mga papers niya sa ano, sa delivery. Pwede. Tapos yung ano nila, pera. Ano, budget nila sa ano, biyahe. Di ba? Ang ganda. Thank you, thank you. Mag-order ako nito. Ibang kulay. Gusto ko. Ang daming paglagyan, oh. one, two, three, four, five. Tapos meron pang secret na ano dito. Meron din zipper. Oh, meron pa. Thank you, thank you guys for watching. Ang ganda. Black color. Thank you, seller.